Ang video na nakikita nyo ngayon ay kuha sa isang festival ng Filipino community sa Canada. Lahat ay masaya, kumakain, nagkakantahan at nagdiriwang, lalo na't may concert na magaganap. Ngunit ilang oras lamang ang lilipas, magaganap ang isang madilim na trahedya na wawasak sa maraming pamilya. Tinawag pa ito ng mga pulis bilang ang pinakamalalang trahedya sa loob ng maraming henerasyon. Ang video na ito ay kuha matapos ang isang trahedyang yumanig sa Vancouver, Canada noong April twenty-six, two thousand twenty-five, bandang alas otso ng gabi. Habang nagsasaya ang lahat sa Lapu-Lapu Day Festival ng Filipino Community sa East forty-first Avenue at Fraser Street, isang itim na Audi Q seven S U V ang biglang sumugod sa gitna ng mga tao. Minamaneho ito ng isang thirty years old na lalaki na ayon sa mga ulat ay sinadyang araruhin ang mga nagdiriwang. Sa insidenteng ito, ang mga nasawi ay nasa edad five years old hanggang sixty-five years old. Tinatayang dalawampu't apat na katao ang nasugatan. Ang ilan ay kritikal. Makikita rin sa mga video ang tindi ng sira ng sasakyan sa bandang harap nito na nagpapatunay ng kalunos-lunos na pangyayari. Ayon sa isang saksi na tawagin nating Chris, may-ari ng isang booth sa festival, ang sasakyan ay dahan-dahang pumasok lampas sa isang barikada at bigla itong bumilis ng takbo sa isang lugar na puno ng tao at nangyari ito pagkatapos ng isang concert. Dagdag pa niya na ang tunog ng mga taong sumisigaw at mga tao na tinatamaan ng sasakyan ay hindi kailanman mawawala sa kanyang isipan. Anya, para itong bowling ball na tumama sa mga bowling pin at lahat ng pin ay lumilipad sa hangin. Ang sospek ay inaresto matapos siyang mahuli ng mga nakasaksi. Dito sa video na kumakalat sa social media, may isang lalaki na nakasuot ng itim na hoodie na nakatalikod sa isang fence. Siya ay may katabi na isang security guard at napapaligiran ng mga nakasaksi na sumisigaw at nagmumura sa kanya. Ang sagot lang ng lalaki ay,
I'm sorry. I'm sorry.
habang nakahawak ang kamay sa kanyang ulo. Inulan din ng batikos ang video na ito dahil bakit daw hindi nakaposas ang lalaki matapos ang ginawa niyang insidente. Unti-unti ay kinilala ang sospek. Siya ay si Kaiji Adam Lo o tawagin nating Adam, thirty years old na galing Taiwan. Marami ang nagtatanong kung ano ang nagtulak kay Adam para gawin ito sa mga inosente. Sa kabilang banda, mariing itinanggi ng mga investigador na terorismo ang motibo sa likod ng karumaldumal na nangyari.
Balik tayo kay Adam. Kung titignan ng mga social media account niya, kakaunti lamang ang ibinahagi niya tungkol sa kanyang sarili. Gayunpaman, ayon sa pulisya, si Adam ay nahaharap sa mga hamon sa kalusugan ng isip. Samantala, ayon sa mga kapitbahay, madalas din daw umanong dalawin ng mga pulis ang tahanan nila Adam, kabilang na nitong nakaraang buwan. Bukod pa rito, mga post para sa online fundraising ay nagmumungkahi na ang kapaligiran kung saan nakatira si Adam Lo ay nababalot din ng trahedya. Ang pamilya niya ay naninirahan sa tahimik na kalye sa Victoria Fraser View, isang lugar sa timog silangan ng Vancouver na tinitirhan ng mga immigrant mula sa China at Pilipinas. Ito ay may pitong minutong biyahe lamang mula sa pinangyarihan ng karumaldumal na insidente. Mahigit isang dekada na ang nakalipas nang lumipat ang pamilya ni Adam Lo. Ito'y kasama ang kanyang kapatid na si Alexander at ang kanilang mga magulang. Sa lugar na ito, ayon sa isang malapit na kapitbahay, ang ina nakikipag-ugnayan sa mga kapitbahay sa pamamagitan ng wikang Chinese. Sa isang Facebook account na mukhang pagmamay-ari ni Adam, nakasaad na siya ay mula sa Kaohsiung, Taiwan. Ayon sa mga kapitbahay, hindi umano nagtagal pagkatapos nilang lumipat ay nasawi ang kanilang ama dahil sa isang karamdaman. Ang kanilang ina naman na si Lisa ay kinilalang isang mabait na babae. Ipinakita pa nito ang mga text message nila na nagpapalitan ng mga pagbati noong nakaraang bagong taon. Hindi muna pinangalanan ng media mga kapitbahay dahil sa kanilang pangamba sa maaring kahihinatnan ng kanilang kaugnayan sa trahedya. Gayunpaman, ayon pa rin sa kapitbahay, may senyales ng problema sa kanilang tahanan. Bukod sa nakaraang buwan ay dumating din daw umano ang mga pulis sa loob ng nakaraang dalawang linggo para humingi ng security camera footage. Minsan daw ay naririnig ang sigawan mula sa loob ng kanilang bahay. Sabi ng kapitbahay, palagi siyang nagagalit sa kanyang ina at hindi ko alam kung bakit. Dagdag pa ng kapitbahay na hindi naman daw marahas sa mga pagtatalo, ngunit madalas umanong nagpapakita si Adam Lo ng mga senyales ng pagkabalisa. Sobra daw itong nerbiyoso at palaging natatakot na may mangyayaring makakasakit sa kanya. Kinumpirma naman ni Acting Chief Ray o Rai na si Adam Lo ay hindi na bago sa pulisya dahil ilang beses na nga sila pumunta sa bahay nila at meron daw itong propesyonal na pangangailangan sa kalusugan ng isip. Gayunpaman, hindi kinumpirma ng departamento kung ilang beses silang tinawag sa bahay nito sa mga nakaraang taon. Noong linggo ng hapon, April twenty-seven, two thousand twenty-five, nanatili pa ring nakakulong si Adam Lo. Hindi pa malinaw kung ano ang kanyang trabaho, nakasaad lamang sa kanyang Facebook account na nag-aral siya sa Business School ng University of British Columbia. Ang kanyang kapatid naman na si Alexander Lo ay nasawi noong nakaraang taon at ito ay dahil sa isang taong may sakit sa pag-iisip. Pagkatapos nito ay naglunsad si Adam ng isang GoFundMe page matapos matagpuang wala na ang kanyang kapatid noong January twenty-eight, two thousand twenty-four.
sa isang bahay na dalawang kilometro lang ang layo mula sa tinitirahan ng kanilang pamilya. Kaugnay nito, inaresto ng pulisya si Dwight William Kemach sa pinangyarihan at kinasuhan siya ng second degree murder. Ngunit kakaunti lamang ang ibinigay na detalye tungkol sa pagkasawi ni Alexander. Ang mga dokumento ng korte sa kaso ay sakop ng publication ban, ngunit kinumpirma ng abogado ni Kemach na si Jim Heller noong linggo na nakatakdang magsimula ang paglilitis sa kanyang kliyente ngayong October two thousand twenty-five pa lamang. Sa ilang mga post sa GoFundMe, inilarawan ni Adam ang pagkawala ng kanyang kapatid bilang isang pangyayaring sumira sa kanila sa pinansyal at emosyonal na aspeto. Hindi nagtagal pagkatapos nito, ang kanyang ina ay isinugod sa Intensive Care Unit or I C U matapos tangkain na boluntaryong tapusin ang lahat. Ayon sa mga post sa GoFundMe at sa mga kapitbahay, sinabi na nanatili ito sa ospital ng ilang linggo. Naharap din ang pamilya sa gastusin ng isang maliit na bahay na kanilang ipinatayo at kasalukuyang pinapaupahan. Isang notice of claim na inihain sa provincial court ang naglilista ng ilang mga umano'y depekto sa halagang two hundred thirteen thousand dollars na istruktura. Ayon kay Adam sa GoFundMe, nagloan ang nanay ko para ipagawa ang maliit at simpleng bahay para sa aking kapatid. Ngunit marami na siyang naging problema. Ang realisasyon na hindi na siya kailanman makakabalik sa bahay ay nagdudulot ng sakit sa akin at sa aking inang nahihirapan sa pinansyal, na hindi kayang ibigay ang maayos na gastos sa libing. Umaasa ako na makukuha niya ang kapayapaan sa isang marangal na pamamaalam. Sa kanyang Facebook page, isang post noong January thirty, two thousand twenty-four ang nagpapakita ng isang lalaki at isang batang lalaki na nakatayo sa harap ng isang malalangit na tanawin ng ulap na may caption na, "My Father and Brother." Sa GoFundMe, isang pang-alaalang larawan ang nagpapakita ng isang litrato ni Alexander na nakalagay sa isang itim na kopya ng Biblia. Isinulat ni Adam, anya, ang isa pang bagay na pinagsisikapan kong gawin para sa iyo ay ang tiyaking mailagay ka sa tabi ng ating yumaong ama. Ito ang isang bagay na iyong gugustuhin dahil madalas mo siyang nababanggit. Nang siyasatin ang tahanan ng pamilya noong linggo, ito ay napakatahimik. Nakasara ang mga bintana, tanging ang mga security camera lamang ang nakikita at isang kopya ng Biblia na nakasandal sa salamin sa ikalawang palapag. Mukhang ito rin ang Bibliang ipinakita sa memorial ni Alexander. Sa kabilang banda, mahigpit na binabantayan ng mga pulis ang bahay sa East Vancouver kung saan madalas iparada ni Adam ang kanyang itim na Audi, ang luxury S U V na ginamit niya sa pag-araro sa maraming tao. Si Adam ay humarap sa korte mula sa kanyang kulungan. Ayon sa Section two three five ng Criminal Code of Canada, siya ngayon ay nahaharap sa walong bilang ng second degree murder. Kung mapatunayang nagkasala, ang parusa para sa second degree murder ay habang buhay na pagkakakulong. Hindi humiling ng piyansa si Adam, kaya mananatili siyang nakakulong. Ayon sa batas, may publication ban sa ibang detalye ng kaso. In-schedule ang susunod na pagdinig sa May twenty-six, two thousand twenty-five.
Sa kabilang banda, patuloy na nagluluksa ang komunidad at nagsasagawa ng mga vigil para sa mga biktima. Dumalaw din sa lugar ng trahedya ang punong ministro ng Canada. Ang trahedya ay nakapagpapaalala sa isang atake noong two thousand eighteen nang gumamit ang isang lalaki ng van upang paslangin ang sampung pedestrian sa Toronto. Noong two thousand twenty-one, ang Vancouver ay mayroong mahigit thirty-eight thousand six hundred na residente na may lahing Pilipino na kumakatawan sa five point nine percent ng kabuuang populasyon ng lungsod. Ipinagdiriwang ang Lapu-Lapu Day sa ngalan ni Datu Lapu-Lapu, isang katutubong pinuno na lumaban sa mga mananakop na Espanyol na dumating sa Pilipinas noong ika sixteen na siglo. Sinabi ng mga organizer ng kaganapan sa Vancouver na pangalawang taon na ito. Naglabas ng pahayag ang Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos Junior na nagpahayag ng pakikiramay sa mga biktima at kanilang pamilya. Aniya, ang Konsulado General ng Pilipinas sa Vancouver ay nakikipagtulungan na sa mga otoridad ng Canada upang matiyak na ang insidente ay lubusang maimbestigahan at ang mga biktima at kanilang pamilya ay susuportahan. Ang kaso ay patuloy pang gumugulong at naway hindi na madagdagan ng mga taong nawalan ng buhay na hangad lamang ay magsaya sa kanilang pinangarap na bansa. Ikaw, anong masasabi mo sa kwento natin ngayon? Let me know sa comment section. Kung nakaabot ka sa video na ito ay maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, and turn on the notification. Ingat ka palagi. Ciao!